Magandang araw mga bata! Ako muli si Teacher Aideen at ngayon ay mag-aaral tayong bumasa ng mga salita, mga parirala at mga pangungusap sa tulong ng Marungko Approach. Handa na ba kayo? Simulan natin sa pagkilala sa letrang M na may tunog na Hmm. Hmm. Mais. Letrang A na may tunog na A. A. Aso. Letrang S na may tunog na S. S. Sawa. Simulan na natin ang pagsasama ng mga tunog. Hmm at A, pag pinagsama natin ay ma. Ulitin nga natin, ma. Isa pa, ma. A at hmm, pag pinagsama natin ay magiging am. Ulitin nga natin, am. Isa pa, am. S at A, pag pinagsama natin ay sa. Ulitin nga natin, sa. Isa pa, sa. A at S. Pag pinagsama natin ay as. Ulitin nga natin, as. As. Ngayon ay pagsasamahin natin ang mga pantig para makabuo ng mga salita. Ma, ma, mama. Ulitin natin. Ma, ma, mama. Ma, sa, ma. Masama. Ulitin natin. Ma, sa, ma. Masama. Ma, sa, masa. Ulitin nga natin. Ma, sa, masa. Tingnan nga natin kung kaya nyo nang basahin ang mga salita ng mag-isa.
A, ma, ama. Ulitin natin. A, ma, ama. Sa, sa, ma. Sasama. Ulitin nga natin mga bata. Sa, sa, ma. Sasama. Am, am. Ulitin natin. Am, am. Ngayon ay subukin natin kung kaya nyo nang basahin ang mga salita ng mag-isa. Sa, ma, sama. Ulitin natin. Sa, ma, sama. A, sa, asa. Ulitin natin mga bata. A, sa, asa. A, A, sa, aasa. Ulitin mga bata. A, A, sa, aasa. Ngayon naman ay babasahin ninyo ng mag-isa ang mga salita. Dumako na tayo sa mga pagsasanay. Mama, ama, masama, sasama, masa, am. Basahin ninyong muli.
Ating basahin ang iba pang mga salita. Sama, sama, sama. Asa, aasa. Ulitin ninyo ang pagbasa. Ngayon naman ay dagdagan natin ng hulihang tunog ang mga pantig na ating napag-aralan. Ma at m, mam. Ulitin natin. Mam, mam. Sa at m, pag pinagsama ay sam, sam. Ulitin natin. Sam. Ma at s, pag pinagsama ay mas. Ulitin natin. Mas, mas. Sa at s, pag pinagsama ay sas. Ulitin muli. Sas. Isa pa. Sas. Magaling! Nagiging mahusay na kayo sa pagbabasa. Simulan natin muli. Sam. Sam. Ulitin nga natin. Sam. Sam. Mam. Mam. Ulitin natin mga bata. Mam. Mam. A. Sam. Asam. Ulitin natin muli. A. Sam. Asam. Ngayon ay subukin ninyong basahin mag-isa ang mga salita. Mga bata, basahin natin muli ang mga pagsasanay. Sam, Mam, Asam. Ulitin.
Ngayon ay basahin natin ang salitang ang. Ang, ang, ang. Ulitin muli. Ang, ang, ang. Simulan na natin ang pagbasa ng mga parirala at pangungusap. Ang ama. Ang mama. Ang sasama. Ulitin ninyo mga bata. Ang am. Ang masa. Ang masama. Ulitin ninyo mga bata. Aasa ang. Sasama ang. Masama ang. Ulitin ninyo mga bata. Ngayon ay mga pangungusap naman ang ating babasahin. Sasama ang ama. Ang ama ang sasama. Ulitin ninyo mga bata. Sasama ang mama. Ang mama ang sasama. Aasa ang mama. Ang mama ang aasa. Ulitin ninyo mga bata. Aasa ang ama. Ang ama ang aasa. Ulitin muli.
Maraming salamat sa panonood. Sana ay may natutunan kayo sa ating aralin. Hanggang sa muli, paalam!